Hello guys, welcome to my vlog. Dito kami ngayon guys sa resort, sa Jaylan Resort. Yan. Ito yung ano namin. Ito yung kwarto namin, yung mapasilip ko sa inyo guys. So ayan o, ayan si Papa. Ayan. Pasilip ko sa inyo guys sa taas. Ayan o. Step by step.
Ay, mainit.
Ayo, ayo. Padadan mo na. Susi. So guys, bubuksan pa namin. Oh, dili. Ah, dili, dili. Ay, daga, dili ho. Na. Hanap pa namin yung ano, susi, hindi namin mabuksan. <laughs> Ayan. Ayan na, bubuksan na. Ayan. Sige pa, ikot pa. Ayan. Yun, malamig na. Charan! Surprise! Wow! Sara ko lang guys kasi para hindi naman kami lang dito ni Lolo Jomar. Ayan o.
Hi guys, maliligo si Idol, si Jerome TV. What's up my man, gang gang.
Tayo.
<laughs> Siyempre, Moreno parang taga-video. Nasa hindi mawawala si Morenoy.
Pinoy.
Nasa ano kami? Nasa Sitio Bilat, sa Jilan Resort.
Nasa Jilan. Resort.
<coughs>
Pero siyempre, mag-shower daw muna.
Wash shower muna. Siyempre, kasama yan sa video.
Siyempre, kilala ko naman.
Kailangan mo na yan, wash shower nila.
Ayun o.
Siyempre yan.
Sarap maligo. Ba't nawala?
Ayan, malakas ng shower. Shower blow away.
Bago maligo dun sa pool, ang ano, ang protocol ayan, shower muna.
Guys, kasi yung rules nila yon.
Oo. Ganito, ganyan yung role.
Shower yun muna.
So, punta na tayo dito.
Punta na tayo sa tour. May pool.
Ayun o, maganda dito. Ayun o. Ako doon mag-i-slide sa taas. So, dun.
Doon yung ano, yung mga kasama namin. Si Yaya. Oh. Akyat na tayo.
Saan? Dito ba o doon? Kabila?
Dito muna, tapos kabila naman.
Dito muna dito.
Sliding! <laughs> Kamay na slide. Maganda dito ang view guys. Ayan si Jerome TV.
Siyempre, babalik tayo dyan.
Kasama namin. Balik naman. Ayan guys, yung view.
Dito na naman tayo.
Nandito naman Jerome TV.
Try naman natin yung kabila.
Kabila na naman tayo mag sliding.
Siyempre. Sarap dito guys. Up!
3, 2, 1. <laughs> Guys, di ba kita? <laughs> Dapat didigalig video. Saan ba? Didigalig ako mga video. Di makita dito. Ulit guys, ulit. Isa pa, isa pa. Maayo. <laughs> Nandito si Jerome TV. Inadali niyo naman ako ah. <laughs>
Ito na, video sa baba.
Dito tayo magbibideo.
Doon. Oh, doon. Doon man ang video sa mga... Ito ka sa baba naman ang pakalit.
Oo. Ay, gali. Ano pa? Doon muna tayo guys sa baba guys. Para kita yung view. View the view.
Ito, ikaw naman yun.
Dele, eh, pronto na lang yan. Tapos ibutang tala.
Moreno in the mix.
<laughs> Ligo tayo.
Ligo tayo sa ano?
Ligo.
Sa Gilan Resort.
Ligo tayo sa dagat.
May dagat din dito. Sa unahan.
Pagod.
Kuwan. Panganay. Dua. Panganay siya sa babae.
Manila. Pag uli ako, nadya ka na ni. Ka mo kay tawa na.
Ano ko?
Nagadapdap po ang nagihan.
Walang asawa. Ikaw mga ni. Nandito pa niya barkada.
Hello.
Ay, dili. Kay barkada mo, talaga mabulig ka.
What's up?
Wala pa man siya nagsabi.
<laughs> Gihubak na. <laughs>
Ah, palidayan sa dalam.
Ha?
Palidayan sa dalam ng tubig.
Oo.
Guys, wag sino muna sa amin tumaas talo.
Sige, sige.
1, 2, 3, 4. <laughs> Bumalik. <laughs> Bumalik, kita ka sa video. <laughs> Kita ka sa video, bumalik ka. <laughs> Ay, ko.
<laughs>
Nakamuklat ang mata ko sa dalom.
Ha?
Nakamuklat ang mata ko. Kita ka na, tumindog ka na. <laughs> Bumalik ka, tro.
Otro ba otro?
Ano pa?
Otro ko kaginhawa maya?
Lagi ni Excel nga na nagkukutas.
Ulit, ulit. Yeah. 3 minutes. Ha? Ha?
Kita
3 minutes?
Ilang?
1 minute.
3,
Mga dapat mamugunting ko?
2, 1.
Oh. 1, 2, 3.